Mga nahuli natin, mga kamaster, di na natin na-videohan to kasi biglang lumakas yung ulan. Ano? Aray ko.
May mga yan, yung ano.
So, yung mga kabayaw ka-fishing. Dito na naman tayo sa spot natin, yan. Yan, ganyan kaganda yung spot ko dito. Bubong na bubong. Yan. Kasi yan yung mga ano natin, yan. <clears throat> May baon tayong, siyempre, di mawawala tubig, pagkain. Yung spot natin, oh. Napakaangas. Ayan, oh. Lilim na lilim, oh. May bubong. Ano?
Shoutout po sa asawa ko, tinakasan ko para makapag-fishing lang.
Ano, ano, master?
Shoutout po, tinakasan ko yung asawa ko para makapag-fishing lang.
Geng, geng. Asa nyo? Sarap ng pwesto, parang namamasyal ka lang. Ayan, oh. Parang namamasyal ka lang. Ba? Oh. Parang ganyan buhay ng mga angler. Oh. Parang namamasyal ka lang. Mahangin pa. Ito yung ibang kasama natin, oh. Pinahiram natin yung payong. Yan, ganyan tayo ka, ano, sa mga kasupport sa mga kapwa natin angler. Mga kamaster, kain muna. Break time.
Geng, geng.
Ayan. Kain muna tayo. Picnic time. Palwal mi tang kain. Kain muna si Bayaw Fishing. Bayaw Fishing. Kain muna. So yun, mga kamaster, update na lang mamaya. Pagkatapos natin kumain. May pang ano na. Fish on. First catch, mga kamaster. Mga kamaster, oh. Hindi niya pamangisan na pangkako ini. Kaya kuha ko, eh. Makatametong niya kuminis, tas ala na yung bulati. Yan. Ami ko aya rin.
Ano ito? Arroyo kasi ano?
Arroyo to? Oh, tilo kita kay.
Ito yun. Fish on, mga kamaster. <laughs> Ito, marap ka pa. Alright. <laughs> Mga nahuli natin, mga kamaster, di na natin na-videohan to kasi biglang lumakas yung ulan. Ano? Aray ko.
May mga yan, yung ano.